Maaga pa tayo dito. Dito na tayo sa ating mais. Umiikot na tayo. Ayan na, makita nyo yung grabing usok. Ayan. Ah, unti-unti na siyang madami yung usok oh. Ayan na oh. Ayan. Parang nasa Baguio lang tayo. Di pala sa Iloilo lang pala. <laughs> Ayan na sila oh. Grabe. Hindi na makita yung mga kabahayan sa baba. Ayan, mamayang hapon uulan na naman siya. Ito na yung mga mais natin mga boss. Ayan.